Kylie Verzosa nagbigay ng assurance na maayos ang kanyang kalusugan.
Para sa aking balitang showbiz, nagbigay ng assurance ang beauty queen actress na si Kylie Verzosa na maayos ang kanyang kalusugan. Ito'y matapos na punahin ng mga netizen ang kanyang katawan nang mag-post ito ng kanyang picture sa kanyang Instagram account. Sa komento sa picture ng dating Miss International title holder, ang kapayatan nito ang pinuna ng mga netizen. Ngunit ayon sa beauty queen, maayos na maayos ang kanyang kalusugan. Sa kanyang sagot sa mga komento, sinabi nito na, "I'm perfectly healthy and happy. I eat healthy and I take very good care of my health." Nakakalungkot lamang daw na maraming mga Pinoy ang nangja-judge ng kanilang kababayan. Sabay sabi nito nang, "I'm super proud to come from here but you guys make it hard to appreciate home." Sana umano ay okay lang ang mga ito at mag-focus sa kanilang mga sarili at sa kanilang personal growth at well-being kung saan ang pagiging mabait sa iba ang dapat isipin lagi. Ayon kay Kylie, very very healthy siya dahil inaalagaan niya mabuti ang kanyang katawan kung saan regular umano siyang pumupunta sa gym at hindi siya kumakain ng beef, chicken at pork at higit sa lahat, umiiwas siya sa carbs. Bukod dito, hindi rin daw siya umiinom at hindi rin naninigarilyo.